Sa pagpapatuloy natin sa pag-update sa ginagawang Bicol Expressway, ay pupunta tayo ngayon ng Tiaong, Quezon, kung saan noong nakaraang taon ay hanggang doon pa lamang ang dulo ng ginagawang expressway papunta ng Bicol. At ngayong aalamin kung mayroon na bang nadagdag na panibagong kalsada pagkalipas ng isang taon. Dahil aminin man natin o hindi, marami sa atin ang nag-aabang kung kailan na nga ba matatapos at mapapakinabangan ang proyektong ito. Sapagkat ang proyektong ito ay ang magsisilbing pinakamabilis na daan papunta ng Kabikulan o maging papunta ng Kabisayaan.
Yun mga kaprobinsya, welcome back sa inyong lahat. At andito tayo ngayon mga kaprobinsya sa may uh, San Pablo, Laguna. At papunta tayo ngayon ng Tiaong, Quezon, eh, no? At tutuloy natin yung ating uh, vlog nung isang araw mga kaprobinsya na pinupuntahan natin yung uh, dulo ng uh, expressway na ginagawa papunta ng Bicol, eh, no? At ngayon mga kaprobinsya ay uh, pupunta tayo ngayon sa may uh, bandang Tiaong dahil yun nga, uh, dati one year ago uh, nakapag-vlog na tayo noon mga kaprobinsya, eh, no? At doon sa may uh, Tiaong yung pinaka-last na part ng ginagawang expressway na papunta ng Bicol. At ngayon, one year na nga ang nakakalipas ay uh, tingnan natin kung may naidagdag na ba mga kaprobinsya, eh, no? At tamang-tama ngayon ay meron tayong uh, drone at makakapag-vlog tayo ng maayos at the same time makukuha na natin yung aerial shot nung ginagawang expressway mga kaprobinsya, eh, no? At masisilip na rin natin kung meron bang karagdagan mga kaprobinsya, eh, no? Dahil nung nakaraan ay hanggang doon pa lang talaga sa may Tiaong, ano. Samahan niyo ako doon mga kaprobinsya para maibigay ko rin sa inyo yung update uh, ngayong uh, twenty twenty-five yung ginagawang expressway na papunta ng Bicol mga kaprobinsya, eh, no? At marami kasi yung mga nagtatanong, marami yung mga nagsasabi na yung expressway daw na yon ay nasa bandang Naga na, yung iba naman nasa bandang Legazpi, yung iba naman nasa bandang Lucena. At ngayon natin malalaman mga kaprobinsya kung nasa na ba talaga, eh, no? Kasi dati may vlog tayo dyan at kung natatandaan nyo, yung vlog natin na yon ay hindi tayo pinaakyat doon sa taas kasi bawal nga yung time na yon, eh, no? At sinita tayo ng gwardiya o yung mga nagtatrabaho ron. Pero ngayon mga kaprobinsya, eh, no, kahit malayo lang tayo, ah, papaliparan lang natin ng drone para at least masilip natin kung nasa na ba talaga yung ginagawang expressway na yan, kung hanggang saan na ba talaga.
At ito yung kagandahan natin ngayon mga kaprobinsya sa pag-update natin sa mga kalsada, eh, no? Kasi uh, meron tayong magamit na drone kahit papano. Hindi man tayo ganun kagaling uh, magpalipad, at least uh, makuha natin yung uh, mga update. Dahil dati uh, hanggang uh, abot lang ng ating camera yung ating uh, nagagawa, eh, no? Uh, kung hanggang saan lang tayo nakatayo at uh, nakatutok yung ating camera, hanggang dun lang. Uh, hindi na tayo makakapag uh, aerial uh, shot dun sa taas. Medyo kulang yung ating uh, mga video, eh, no? Uh, malapit na tayo sa may Tiaong mga kaprobinsya. Andito na tayo sa may unahan na ng San Pablo. At uh, so far mga kaprobinsya, eh, no, wala pa rin masyadong traffic. Siguro hindi pa nag-uwian yung mga galing sa bakasyon dahil kasi Semana Santa lang, eh, no? At yon mga kaprobinsya, no, nandito na tayo sa may Tiaong. Ayan, no. Ayan yung arko ng uh, Tiaong Quezon. Ayan, nakikita niya yung mga kaprobinsya. Oh, see? Ayan, marami mga nagpi-picture taking dito kapag uh, bumibiyahe sila ng uh, papunta ng Bicol. Yan. Dito sila humihinto para magpicture. Yan, ayun, no. Galing yan ng picture taking. At dyan, nandyan na yun sa unahan mga kaprobinsya yung uh, ginagawang expressway ng Tiaong Quezon, uh, papunta ng Bicol. At uh, sabi ko nga sa inyo, dyan din yung dulo dati. Uh, one year ago mga kaprobinsya, you know. Dami pa rin mga barrier-barrier dito mga kaprobinsya, oh. Hindi pa rin nila inaalis at may ginagawa pa rin silang uh, highway dito o yung kalsada, you know. Yan. Yun, natatanaw ko na yung uh, ginagawang expressway mga kaprobinsya, you know? Yung pinakatulay. At uh, tanaw ko na mula rito. Sana may makuha tayong bagong update ngayon mga kaprobinsya, you know? Sana may uh, makita tayong uh, improvement. Kasi medyo matagal na, one year na mahigit yung nakakalipas. Sana may mga pagbabago na, eh, no? Yan, nandito na tayo. Yan, no? Wow. Yan. At kung nakikita nyo mga kaprobinsya, ay yan yung tulay na ginagawang expressway yan. Dati sementado na yan. At yun, no, may mga ilaw-ilaw na mga kaprobinsya, eh, no? Pero wala pang pinaka ano, yung pinaka bumbilya, eh, no? Parang poste pa lang ayun, no? Hindi lang makita siguro sa video natin, pero uh, may mga ano na poste na, siguro may mga kuryente na yan, eh, no? Kulang na lang yung bumbilya. Yan. Saan kaya tayo banda magpalipad ng drone? Ano? Dito tayo mga kaprobinsya, silong lang tayo dito para makapagpalipad tayo ng drone.
At sa pagpapalipad nga ng aking drone mga kaprobinsya ay nakita ko yung papunta ng San Pablo, papunta ng Santo Tomas ay simentado na. At dito sa may kabilang part ay simentado na rin, ngunit may isang parang kadugtong na kalsada na ginagawa at yun ay rough road pa o lupa pa lang. At dati mga kaprobinsya, itong part na to na papunta ng San Pablo o galing ng Santo Tomas ay hindi pa yan simentado at lupa pa yan dati nung tayo ay nagbablog dito. Ngunit ngayon ay simentado na, uh, may mga konti lang na putol, uh, siguro sa mga part na may tulay, at yan yung uh, hindi pa masyadong simentado mga kaprobinsya, eh, no? At dito sa may kabilang parte mga kaprobinsya, eh, no? Ito na yung papunta ng Bicol, yung may parang circle na yan, ay may update na mga kaprobinsya, eh, no? At kung nakikita nyo mga kaprobinsya, may parang kadugtong na rough road na yung kalsada, eh, no? Dati nung nag-vlog tayo dito, nung hindi tayo uh, pinagbigyan, ay hanggang dito lang yan sa may parang pinaka-circle, at bukod na hanggang dito lang ay hindi pa yan simentado dati, lupa pa lang yan. At wala pa yung mga parang poste ng ilaw dyan, eh, no? Ngayon ay simentado na siya mga kaprobinsya. At kung makikita nyo, mayroon na siyang uh, bagong dugtong o ginagawang kalsada panibago, eh, no? At yung parang rough road na yan ay uh, kadugtong na yan mga kaprobinsya, eh, no? Meron na siyang update. At kung makikita natin dito sa malayo, medyo mahaba-haba na yung kadugtong niya mga kaprobinsya, eh, no? Uh, hindi lang natin sigurado kung hanggang saan na yan. Pero ang pinaka-sure natin mga kaprobinsya ay mayroon ng karagdagang kalsada simula dito sa Tiaong, Quezon.
Yun mga kaprobinsya, eh, no? At nakita nyo mga kaprobinsya, uh, meron ng update sa ginagawang expressway, no? May kadugtong na siyang kalsada mga kaprobinsya. Hindi lang natin na uh, maabot sa drone kung hanggang saan na, pero meron na siyang kadugtong mga kaprobinsya. At kung makikita nyo sa video na yon ay rough road pa yung kadugtong niya, hindi pa siya simentado. Parang bago pa lang mga kaprobinsya, no? Kung parang kailan pa lang siya ginawa. At sa susunod mga kaprobinsya, kung may oras tayo at may time tayo ulit, Subukan nating hanapin yung pinakadulo nun mga kaprobinsya, no? Yung uh, dulo ng rough road, para ma-update ko sa inyo kung nasa na o at kung anong lugar na sa Quezon yung uh, abot ng ginagawang extension ng expressway na yon mga kaprobinsya, you know? At sa ngayon, yan na muna yung ating update mga kaprobinsya dito sa Tiaong, Quezon sa ginagawang expressway papuntang Bicol, you know? At hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. At kung umabot ka sa puntong ito mga kaprobinsya, ay maraming salamat sa iyo. At sana mga kaprobinsya ay uh, paki-like and share na rin ng ating video nang sa ganun ay mas marami yung makapanood mga kaprobinsya, you know? At makita nila yung update sa ginagawa na Bicol Expressway. At syempre mga kaprobinsya, para palagi kang update sa ating YouTube channel ay uh, pindutin mo na yung uh, subscribe button dyan mga kaprobinsya para lahat ng ating update ay ma-update ka kung saan tayo pupunta mga kaprobinsya, you know? At yun, hanggang dito na lang mga kaprobinsya. Maraming salamat.